Yan o, nakaparada po tayo mga ka-explore yung speedometer niya. Ito ang ano, hindi cable wire ng speed meter ang problema nito.
Oh, no, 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 no.
May problema nito itong panel gauge mga ka-explore. Hindi accurate itong panel gauge. Nakaparada tayo dito, hindi pa nga tumatakbo. Tumatakbo na yung speed meter. Traffic na naman mga ka-explore. Umagang umaga, alas singko pa lang. Dito sa rotonda na ito, traffic.